Ah, nandito ko ngayon sa Bong Barrio. O, shout out kay Reyna Longkop.
Hello guys!
Atendero Longcop Reyna. An kay Rinats?
Adventure.
Rinats. Ay, promote na lang ay mo account.
Adventure Waray-Waray Gang.
Gang vlog.
Hindi, Rinats Tenedero.
Rinat Sinidiro.
Rinats Tenedero.
Renats Hindi.
Supportan niyo mga idol kanyang uh, Facebook reel Rinats Tenedero. Alam na kay Laba.
So guys, pakisupport ko ang Rosalinda Tinidiro Nusora. Thank you.
Yes.
Yan. Alam na kay Tenedero Longcop Reyna.
Hello! Love you!
Uh, supportan niyo mga idol ang mga content creator ng Barangay Kabutan. Yan. Sa kay Ate Judy Habla, shout out din kay Alex Apable.
Oh.
Yan kay Ransom T V at Kuya Rani Longkop at lalo kay
Madagmit
shout
Shout out kay Miss Kapoka.
uh, Miss Paroray, shout out din.
Yeah, shout out kay Miss Paroray. Hello, mga idol.
Aging kukuha oh.
Bata dito bang
Yan sa lahat po ng mayroong birthday ngayon, happy happy birthday. Magihimo na lang video.
Uh, hala. Eh, sabay-sabay na la.
Maghimo na lang video.
Mo pa yan kasi pag video kay mahaba.
Nga nalo ti may dahulugan ng piso wifi nga magkakape iyo.
Igot.
And guys, nakam kam igot.
O Miss Paroray, ikaw ko daw igot.
Yadi man. Catch. <laughs>
Ading gwapo nga magdudok-dok. Yan kay walang pasahero. Yan, punta muna ako dito kaya gawa muna kami ng mga video.
Oh. Bi binisita ak ni Idol Oynoy naliwat.
Ayan na, uh, please support my small YouTube channel, Cagamutan Vlogger. Abangan nyo lang aking mga next video pag nag ano yung uh, pistahan. Yung abangan nyo ngayong uh, papasok yung uh, Mayo.
Wow. Ako taga-follow la, taga kuan lak, taga share, idol, taga share.
Uh, wala, uh, please na i-skip ako yung ads sa YouTube para makasahod naman ako. Wala akong, uh, walang laman yung pera ko, butas na.
<laughs> Ikaw pa yung kan Idol Wigan.
Ah, nga wig oh, natanggal. <laughs> Pero tanggal nga buhok.
<laughs>
Malalang gud ano?
Ha?
Malalang.
Oo. Ang tunay.
Yan mga taga-munisipyo ng Gamay at Lapinig, shout out. Lakay Lapinig Vlogger, shout out sa kanyang pamilya. At sa lahat po ng mga pulis, mga sundalo, mga reporter, mga security guard, shout out, mga guro, mga W at mga student, shout out. At lang yung mga M D R M O, kabalikat at mga fireman, shout out. Kaya to ni Cesar Clasito ng Gamay ng Samar, shout out.
Kay Ninang Bayeng Morsimano sa Alaska. Ito yung uh, bagong kalsada dito. Ayan o. Yun yung uh, shortcut papunta doon sa Barangay Bato.
Shout out sa lahat ng followers namin dyan.
Tutok-tutok ko na lang nga ding.
Hangin na ka pa, idol.
Di pala, ay nag-if na di.
Ah.
Natikang pala ka, uma.
Ala?
<laughs>
Lagayon.
Lagay, <laughs> lagay pa.
Lagayan na ho.
Pero hay na to one thousand yung iduduhol mo. <laughs> Dalang bag. Tapos kasi ka mangguyod ka, may iba ngayon ang pinanguha niyo.
May dama dito, idol joke. <laughs> Nga nag-joke lain.
O siya tatali nga may dalat. O upa yan niya bag. O magkape hayo didi ha.
Ah, ala, nga to, nga to.
O, may didi piso wifi nga kape.
Jadi ang taga Jadi ang taga da pa.
O didi na ako supporter.
May bag pa.
O yadi pa may da pa bag didi para makita may da bag.
Hindi pa may da pa bag.
O may da bag. Kay hauma. Makita niyo ha YouTube ngin ha akon Facebook, pupus pa na YouTube.
Hadlok man daw, yati.